Hello po mga bro, mga sis. Kumusta na po kayo? Uh, muli po pala kami mag-share at magbabahagi ni Sis LIZA. Ito naman po pala yung aming nakuhang saga-saga. Yan po. O buyangyang. Yan po. Natagpuan po namin ito ni Sis LIZA nung naghunting kami sa Batangas. Ngayon lang po namin mai-share sa inyo. Gawa ng busy nga po kami. Ayan po. Ito po oh. Tingnan niyo po. Yan. Tuyong-tuyo na po yung mga balat. Bunga. Yan po oh. Yan. Sasalin, bali, sasalin po namin ito sa isang lagayan.
Ayan, may halo pang itim.
Yan. Tapos itong kakaiba po dito ay may kulay itim pala po nito. Dahil nung kabataan ko pa po, pinaglaro, pinaglalaroan ko lang po mga ganitong klase. Binabala ko po sa sumpit. Basta kami mga kabataan po, gano'n. Eh, hindi ko po alam. Ang akala ko po, ganito lang kulay, yung itim at saka pula. Pero meron palang purong itim. Ayan po mga bro, mga sis. So, ayan oh. Ayan po. Meron palang kulay black talaga. Akala ko, hindi totoo. Yung pala totoo. Ayan po. Oh. Ayan. Mga kulay black po yan. Ayan oh. Ayan po oh. Kulay black. Tapos ito naman yung ordinaryong, oh nga, ano, yung ordinaryong kulay, ganito lang po talaga yan.
Ayan oh.
Yung halo siya, para siyang mata oh. Itim at pula. Ayan po. Yan. Napakaganda po ng bertud nitong saga-saga, panghalo sa mga langis, pang pang uh, pangontra, pangdepensa, pangpaswerte.
Pangpaswerte. Pangontra usog.
Pag ang ang iba po ito ginagawang ano, porselas ng mga baby ba, ng mga bata pa, di ba?
Mm, mga bata.
May ginawa nga po kami ni Sis LIZA dati ng aming pong nakuha para po sa aming apo.
Puro pula lang naman yun na may itim.
Opo.
Ganito lang yun.
Oo. Ay ngayon po, napagtaka, yung pala, totoo pala, ayan oh.
Ganito lang yung nagawa namin.
Opo. Ito, ito mo, ibang kulay naman ito, brown. O, yan po oh. Ito, oh, kakaiba din ang kulay.
Oh.
Ayan po, oh, kakaiba din po ang kulay nito. Ayan po. Yan, medyo brown. Ito, ito sa likod yan.
Saan ba?
Ayan oh, brown.
O yan.
Tapos sa kabila, black.
Hmm.
Ayan po.
Ibukod mo na yan.
Oh, ayan, ito po, yan. Ito, yan. Yun oh, brown, tapos black. Oh, ayan po. Sa kabila brown, sa kabila naman black. Oh, ito naman po yung dati talaga nakikita ko po nung araw.
Yung itim na may pula parang yin yan.
Ayan. Oh. Oh, parang yin, yin at yan, oh, yin yang sa mga Chinese. Pinaglalaroan lang po namin ito dati. Siyempre, wala pa po akong alam ng mga kabataan. Pero ito po pala, hindi pinapansin ay malaki pong tulong, lalo na po sa pang-spiritual na kaalaman. Yan, panghalo po sa mga ginagawang medalyong bao, sa mga langis, sa mga garapa. Yan, napakaganda po nito. Mga bro, mga sis, pampaswerte. Marami pong gamit ito. Akala nga po yun ng araw hindi lang pinapansin. Pero ngayon, mahirap na din makahanap. Siguro, depende nga po sa panahon, panapanahon.
Lugar na pupuntahan.
Opo, ayan oh. Oh, kakaiba ito, di ba? Ayan oh. Oh, hindi siya pulang-pula. Oh, brown. Ayan. Pailawin yung flashlight niyan para makita.
Ayan po, oh. Ayan. Ibali po hihimayin namin ito. Ito, oh. Halo-halo po, oh. Ayan. Ito, oh, tumong kulay nito, Sis LIZA, ayun, oh. Mga kakaibang kulay, oh. Yan, oh.
Hmm.
Yan po, naka, ano po po talaga ito. Pinis, pinitas ko po ito mismo nasa apaka, ano, napakadelikadong lugar po.
Sa tabing lawa ng Taal, yung puno.
Sa tabi po ng lawa na pagka nagkamali po, nagkamali-mali po doon, mahuhulog po, napakal, oo.
Pag nasa ala ang paa, diretso sa tubig.
Malalim po yun, yung lugar na yun, pag nahulog po. Ayan, ang ganda, oh. Kulay black talaga, ayun, oh. Puro naman. Ito ang makakatuwa, oh. Alanganing red, alanganing ano, di ba?
Mm-mm. Basta itabi mo yung mga ano.
Oh, wala, mga kaiba ito, oh. May halo. Yan po, oh. Ayan, ayan, isa, isa, oh. Yan, yan. Yan, tingnan niyo po, oh, nakadikit pa talaga ito. Pero tuyo na yung pinaka, ano, pinaglalagyan niya. Yan, yan, oh. Yan po, oh. Oh, yan, ang patunay ito mo. Assorted. <laughs> Ayan, si LIZA, oh. Assorted, oh.
Oh, sa isang ano lang yan.
Sa isang lao, yan po, oh. May, may purong black.
Teka, huwag mo munang tanggalin. Ito, isushoot video ko.
Oh, ayan, oh. May pula, may brown. Ganun, ganun pala ang saga-saga. May iba-iba po pala ang kulay. Ngayon ko lang, ngayon ko lang po napatunayan. Ang pagkaalam ko talagang dati ganito lang po, yung red at saka may black. Pero ngayon, ayan po. Kitang-kita po, ayan oh, natuyong-tuyo na, oh. Dahil nung pinitas ko po ito, hindi ko po namin agad binaklas ni LIZA sa ano nga po. Dahil gusto ko nga pong i-share at ibahagi po sa inyo. Ayan. Ito po hindi pinapansin ng iba. Pero po sa larangan ng, ayan, oh, tingnan mo, oh, may pula, may itim, oh. Di ba?
Nasaan na ba yun?
Ito, ito. Oh, black, black. Ito, oh. Yan po, oh, nakadikit pa yan, oh. Yan. I, ang gagawin po namin, isasalin na po namin dito ni Sis LIZA sapagkat nabubulok na po yung pinaka ano, ayan, oh.
Dahon, yung pinaka ano niya, balat.
Yung pina, oh, pina, balat, yung pinagano, yan, oh. Yan po.
O, di ba ang ganda?
Oh, ma mahirap na din minsan makatagpo ng ganito ngayon eh. Ewan ko lang po sa ibang parting kagubatan. Dati po, sa tabi-tabi lang, marami na nakikita eh. Ito, sa paghahunting po namin, hindi naman po namin sinasadya na makatagpo ng ganito. Naghahunting po kami ng mutya. Ito, siyempre, kailangan din po talaga ng ganito, lalo na po panghalo sa mga langis. Kaya kinuha po namin. Pagkakataon na po eh. Pinagkaloob. Yun nga lang, napakadelikado talaga ng pagkakuha namin ni Sis LIZA. Yan po, mga bro, mga sis. Oh. Sa ano po to, sa bayan kong sinilangan, sa lawa ng Taal. Ayan. Oh, ito naman oh, purong-purong red at ano, 'di ba? Yung oh, ano nakikita.
Hmm, purong pula tsaka itim.
Oh, yan oh. Nakikita natin yung halo pala to. Ang galing nga eh. Ngayon lang ako nakaganito. Yan oh, yung kulay itim oh. Ito, ang lalaki. Yan po. Mabisa po ito mga bro, mga sis. Pampaswerte. Kahit i-search nyo po sa mga YouTuber pang iba, mga vlogger na iba, yan. Pag sakali pong nakauwi kami, baka mapagkalooban na naman kami ng ganito. Pwede naman po kami mamahagi ni Sis LIZA. Ayan po. Ayan oh, di ba? Ang daming laman nito oh. Yan po.
Ayan.
Yan oh. Buksan mo nga. Baka may laman na ano.
Buyang. Yan, ayan. Oh, yan. Yun, oh. Ayan po, oh. Ayan, nakadikit po. Tingnan mo. Tingnan niyo po, mga bro, mga sis, ayan po, oh.
Mm.
Itong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pare-parehas po sila. Ito namang isa, oh, naiiba, ayan po, oh. Nakadikit po po yan. Yan.
Mm. Yan. two, four, six pero nag-iisa yung sa isang sa isang ganito, sa isang bunga, ay sa isang may balat na bunga, anim ang laman pero nag-iisang itim.
Original, oh. Oh. Oh, ayan po. Opo. Merong nag, oh, ayan, oh. Ayan po, tatanggalin ko na po. Ayan, oh.
<clears throat>
Ayan. Oh, ayan po. Ayan, ayan po, oh. Ang ganda ng kulay, yan. Dito ko nilagay para klaro, oh, yan.
Wow.
Yan po, oh. Yan.
Ibukod mo.
Yan nga, nakabukod yan, ang mga itim, oh. Yan, purong black po yan. Oh, tingnan mo, si LIZA, oh.
Kaya nga,
Yan po, ayan. Mga saga-saga halo, oh. Ganda, oh, itim, pula, ayan. Kasi yung normal lang na nakikita ko noon, ganito lang po talaga, yan.
yung plain lang na ganito talaga siya.
Oo, ay ngayon yung pala, hindi totoo pala nga na mayroong kulay black talaga na puro.
Yan lang, ganyan lang. Mm. Mm.
Ayan po.
Eh may nahalo pang hindi ano eh, pulang-pula eh.
Oo.
Yun oh.
Brown. Yan na to, oh. Yan po.
Aray ko.
Dapat mo dito, hindi naman nakikita ng mga viewers natin yan.
Yan. Aray ko.
Yan po, oh. Yan. Sige, tatanggalin na natin to, isa-isahin ko na. Para isali natin sa dito sa lalagyan na to.
Ah.
Hihimayin ko na to. Umupo kasi na maayos. Yan. Yan po mga bro, mga sis.
Yan ang lalagyan ni Bro Naldi niyo.
Dito ko po ilalagay. Pero ano, pagsasamahin na natin yung itim at saka black. Pwede naman siguro kasi.
Oh, pwede na sa kanay ihiwalay pag ano.
Uh, saka ko na lang po isi-separate. Pagsasamahin ko na lang po sa...
Saka yung brown.
Opo. Yan, yan po.
Yan, brown.
Yan, yan, oh. Yan, tingnan niyo po ito. Puro naman ng mga ano. Oh. Yan, oh. Sis LIZA, oh. Yan.
Hmm.
Yan, puro po ito yung pula at saka ano. Yan, walang halo. Pero yung iba po, pag binuksan nyo, may mga ibang kulay. Yan. Ito po yung ano, magandang panghalo nga sa mga ginagawang mga kalmen. Yan, pwede rin po ito doon. Pagka kasi po ganitong tuyo na, matigas na matigas na siya. Pero pag green pa po yung balat ng ganito, malambot pa.
Mura pa yun.
Madaling tusukin. Eh, opo.
Tulad ng ginawa natin bracelet sa mga apo mo.
Yan po. Yung gina...
May video na tayo nun eh.
Mm. Yan po. Eh, titingnan, sayang. Oh. Baka mayroong nahalo pa na may laman. Marami po ito sa mga kagubatan. Kasi minsan, pag hinahanap mo, wala kang makita. Ay ito, napagkalooban na po kami. Kaya sinamantala na po namin ni Sis LIZA. Yan po. Na kuhain. Kahit delikado, sige, okay lang. Mayroon pa nga ano doon, tilas na malaki. <laughs> Diba, Sis LIZA?
Hmm.
Ayan, oh. Tulungan mo ako. Yan po, tutulungan ako ng Sis LIZA na maganda. Dito ka kaya sa kabila. Ayan. Saga-saga or buyangyang. Ayan po.
Ayan. Isa-isahin ko pa ito. Oh. Ayan, ang dami oh. Mga, may mga itim talaga oh. Ito, ito. Makikita mo talaga pag binuksan mo. Oh, yan oh, katulad nito oh. Yan, may bahay pa nga ng gagambang ano, oh, ayan oh. Oh, na, nandyan pa po yan mismo oh.
Lapit mo, hindi kakita.
Ayan, ayan oh. Ayan oh, ayan. Purong itim ito oh. Ayan. Totoo pala na may kulay black.
Ay. Ta.
Ayan, akala ko wala, puro ganito lang eh.
Yung nabalatan na itabi na.
Ayan nga, oh, ayan, sama-samahin mo na dyan. Ayan po mga bro, mga sis oh. Tuyong-tuyo na talaga yung balat niya oh. Kaya kailangan isa. Nung kinuha, ay, mahirap po kasi mag bak, mag ano doon sa mismong sa gubat. Ayan oh, ito ang ganda ng kulay oh.
Eh kasi nga sobrang tabing ano na talaga, konting ano mo na.
Oh, ayan eh, tingnan mo yan oh. Ayan oh, ayan po oh. Ayan. Brown naman siya. Marami palang kulay ito, may purong brown. Ayan po. Ayan, legit na legit po yan mga bro, mga sis. Yan po oh. Hindi po yan tag to. Gawa ng tao, kalikasan mismo. Ayan po oh. Mga itim. Ayan. Ayan oh. Hmm. Tuyong-tuyo na. Hindi po namin kasi agad na asikaso eh. Dahil na-busy nga po kami doon sa Batangas. Kaarawan po din ng aking, yan oh, tumo, may ha, mga, mga okasyon.
Sunod-sunod kasi, kaarawan ng bayaw mo. Mga okasyon, graduation.
Siyempre po, kailangan din namin tumulong doon sa mga gawain. Ayan. Wala naman pong ibang maano, kaya siyempre kapatid ko po yun.
Ah, tayong pinatuka sa pagluluto ha.
Kailangan po namin tumulong sa mga gawain. Yan oh, tumuo. Tingnan mo, yan, yan.
Ay, ang ganda.
Oh, yun. Oh, iba-iba ang kulay. Kala ko isang kulay lang. Swerte po kami, oh. Ayan oh, ang mga natanggal na. Eh, baka meron pa. Sayang. Ayan, mga balat na. Ayan, ito po. Ayan. Hmm, ang gaganda oh. Ang laki na ito oh. Nagulat nga po. Nung una ko kasing pitas, may nakita agad akong kulay black. Akala ko, sabi ni ko po si Sis LIZA. Ngayon ko po na, na binuksan ko po doon sa lalagyan ko. Sabi ko nga po kay Sis LIZA, ilalagay na na nga po namin dito sa ganito para maitapon na yung mga balat na to kasi na tuyong-tuyo na. Namahayan ito ng mga langgam din eh. Kaya lang matanggal na, mailipat na isa, sa isang magandang lagayan. Para pag gumawa po kami ng mga langisan o garapa, madali na po kuhain. Yan po.
Maganda po itong bertod po nito. Dahil unang-una, mismong kalikasan po ito, hindi po ito gawa ng tao.
Tignan mo, baka may nakadikit pa sa mga balat ha.
Oo nga, iniisa-isa ko nga. Hindi ito gawa ng tao, mismong ang mahal na inang kalikasan po ito. Ayan. Ito, ayan, Sis LIZA, oh. Ayan. Tinatanggal-tanggal ko na po. Ayan. Ayan po, mga bro, mga sis, yan. Pwede din po kami mamahagi nito sa aming mga subscriber. Ayan, oh, tumalo na. <laughs> Ito po. Ayan, ang dami, oh. Oh. Ayan, oh. Ito mo, iba din ang kulay. Ayan, oh. Nakadikit pa po talaga sa balat. Ayan po, mga bro, mga sis, oh.
Mm.
Ibang-ibang kulay, oh. Ayan, oh. Oh. Nakadikit po yan, yan. Oh. Hmm. Iba ang kulay. Tatlong, ang balay na kuha natin, may pula at saka may purong brown. Kulay black. No?
Mm.
Yan. Oh, ito naman, tingnan nyo. Oh. Yung parang ordinaryong kulay lang na nakasanayan po ng marami. Eh ako sa totoo, oh, sa totoo lang, ngayon lang ako nakakita ng ganun na purong itim na saga-saga.
Na may pula't itim. Ganun lang na ikaw pa mismo nakakuha.
Oo, oo, kaya nga.
Hindi yung ano lang.
Mm, tayo mismo nakahunting. Pinaghirapan po namin ito ni Sis LIZA bago nakuha.
Patagilid-tagilid pa. <laughs> Hirap mag-ano sa, sa tabing lawa mismo.
Daga. Mm, malalim yung gilid na yun.
Malalim yung lawa.
Yung gilid po yun napakalalim.
Eh, biruin mo nga, magtataka ka nga din bakit may tumubong kamatis sa batuhan.
Mm, sa batuhan. Mm, yan po.
Ay, hindi ko na pala yun na-shoot video, no?
Mm, pwede naman yan, oh. Ayan, oh. Kulay, oh.
Hmm.
Yan. Sige. Yan, oh. Nakadikit pa talaga. Ayan po, oh. Ito nyo, magkaiba. Red at saka black. Ito naman puro. Purong black. Ayan po, oh. Diba?
Sa isang bunga lang yan.
Oh, magkakasama.
Sa isang ano, magkakasama.
Ganun pala yun. Ang galing naman. Yan po. Yan. Isasalin ko pa po ito. Iniisa-isa po namin para ano. No, sayang ito pagka hindi na iayos. Yan po, oh. Mm, oh, katulad nito, oh, yan. Ayan, oh, tingnan mo. Mm, red, black, brown. Ayan, tingnan mo mga bro, mga sisi, yan po. Oh. Ayan, yan po, oh. Yan, nakalagay, oh. Oh, red, brown, black. Ito, red and black. Oh, ayan po, oh. Yung nakasanayan po natin, yan, ganyan lang. Oh. Pero ito, yan, brown. Ayan po, yan. Brown siya, oh, na may black. Ito naman,
Black na puro.
black na puro. Ayan, tsaka ito, ayan po. Yan, black. Ito yun, nakasanayan kulay ng mga marami. Ayan po. Ayan po, yan. Yun, katulad niyan, oh. Brown.
No, may halo.
Hmm, paalam ka na.
O, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito nang po munang muli ang aming may share at may babahagi ni Sis Liza. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at paki-pindot ng notification bell at paki-subscribe na din po sa hindi pa nakasubscribe. At God bless po sa inyong lahat. At sa susunod pong muli. Bye-bye po.